Ayan mga kaparmers, update lang natin tong sitwasyon sa ating ampalaya ngayon. Tingnan yun mga kaparmers, no. Nung nag-straight na sana yung tag-araw or umiinit na, yung ampalaya natin dito banda, yung natira sa tubig dati, nung maliliit pa sila, naka-recover na sana. Pero pansin niyo mga kaparmers, parang ayang isang linya dyan, eh, halos ilang puno lang natira. So dito banda medyo okay-okay pa sana mga kaparmers. Kaso tingnan nyo, may tubig na naman. Namumugad na naman yung tubig dyan sa may puno. Dito yan oh. Kaya nagkakanal tayo ngayon mga kaparmers. Pinagsipaga, pinagsikapan na makalabas yung tubig sa may puno talaga ng pala ampalaya. So yan ang mahirap dito sa aking area mga kaparmers kapag tag-ulan talaga. Yan ang pinakaayaw ko talaga. Kung okay lang sana, kung pwede lang sana, eh, wag lang sana umulan dito sa amin. <laughs> Pero laban lang mga kaparmers. Uh, alagaan natin yung natira. Ito, yung umiinit or umaaraw, naka-recover na sila. Ito banda, yung nasa medyo mataas na area, eh, lumalago na sila mga kaparmers. At naka-harvest na tayo ngayon ng siguro naka apat na kilo yun. So laban lang, alagaan natin yung natira. At yung dito na banda mga kaparmers, kung makaka-recover yan ulit, basta gawin lang natin ang paraan mga kaparmers na makalabas yung uh, tubig. Ganyan kahirap ang area ko na to mga kaparmers kapag tagulan. So yan, thank you so much sa lahat ng suporta. Happy farming sa lahat ng mga kaparmers at laban lang tayo. Mabuhay ang lahat ng mga kaparmers natin dyan.